Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy. Sa pagpapatuloy ng istorya ni Kalingap Edu at ni Veancy ay tumungo ang Kalingap team sa lupa na bibilhin ng pamilya nila Veancy. Dahil nga meron ng sapat na pondo ang Kalingap team, tulong na rin ng mga sponsors. Pumunta sila sa bagong lupa at doon nakipag-usap sa may-ari. Pagkatapos naman noon ay agad-agad na silang nagpirmahan ng kontrata at nagbayad. Sa pagbabayad ng bahay nila Veancy ay sinamahan si Veancy ng kanyang papa para tignan ang lupa. Kaya naman lubos ang pasasalamat ng papa ni Veancy at ni Veancy sa Kalingap team. Sa wakas daw ay makakatulog na sila ng mahimbing nang hindi natatakot sa bagyo at malalakas na alon.
Sa Leo D Fans, thank you so much po sa inyo. Ano? At yung sobra po, sa pabahay po natin gagamitin. Ayan po. Ay, tago po yan, Tan. So ito na po. Oh. two hundred thousand. Bilangin niyo po ah. Bilangin niyo po. Kasi yan, winadraw ko lang po yan, ganyan.
Eh, paguli daw tayo.
Tara, bilangin natin. fifty-four, fifty-six, fifty-four, fifty-five, six, eight, seven, eight, nine, ninety. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Sakto, ten. <laughs>
Nabanggit nga ni Kalingap Rab na sa lahat ng Kalingap Angels ay si Veancy talaga ang may pinakamahal na lupa. Kaya naman, sabi niya ay magpasalamat daw si Veancy sa kanyang mga sponsors na sobra-sobra ang pagmamahal at suporta sa kanya. Biruin mo na libre na ang kanyang lupa at may sobra pa para sa pagpapagawa ng kanyang bahay. Grabe talaga ang mga tulong na dumarating kila Veancy, kaya naman sabi ni Kalingap Rab ay sana huwag magbabago si Veancy at ang kanyang pamilya dahil doon sila nagustuhan ng mga sponsors at mga supporters para naman tuloy-tuloy lang ang kanyang mga biyaya na dumating. Bukod doon, sabi naman din ni Kalingap Rab na deserve ni Veancy at ng kanyang pamilya ang mga blessings na dumarating dahil sila ay mabubuting mga tao.
Ng puso.
Kumusta yung pag-miss mo? Hmm?
Okay naman po. Medyo nakakahiya po kasi ano, <laughs> ang dami po dun.
Ah, kaya nga din ako pumunta dun eh. At pinoprotektahan ko ang sarili ko. Siyempre, ayoko masaktan, no?
Bakit naman po? <laughs> Ano yan kayo ano dun?
Wala, baka di ko lang magusto yung nakita ko, kaya ako na lang nag-adjust. Saka, may ano ko lang, biglaan din kasi yung ano mo nun eh. Nagulat ako mismo, pang umaga pala yun. Kung,
Okay lang nga po yun, hindi kayo nakapunta. <laughs>
<laughs> bakit ayaw mo talaga akong pumunta doon?
Opo. <laughs> Opo, kung ano, nanonood po kayo.
Ginalingan mo doon?
Ginalingan ko po siguro masyado. Joke lang. <laughs>
Ginalingan mo? Okay.
Pagka-uwi nga nila Veancy ay nagulat siya dahil bumisita pala sa kanya si Kalingap Edu noong araw na yon. Talaga namang umupo muna sila at nag-usap-usap. Napag-usapan nila ang pagmumuse ni Veancy na talagang successful naman dahil napakaganda ni Veancy noong araw na yon. Kaya nga lang ay hindi nakapunta si Kalingap Edu dahil feeling daw niya ay magsiselos lamang siya. Sabi naman ni Veancy ay kung pumunta sana si Kalingap Edu noong araw na yon ay mas ginalingan niya pa. Kaya naman kinilig talaga ang mga supporters sa mga sinabi ni Veancy na para bang nagpapahiwatig siya na gusto niya na rin talaga si Kalingap Edu. Pagkatapos noon ay inalala nila ang mga huling nangyari noong huli silang magkita dahil noong nakaraan nga ay tumalon si Kalingap Edu sa mataas papunta sa ilog para lang patunayan kay Veancy na tunay ang kanyang nararamdaman.
Ay, nako pala. Tungkol dun sa ginawa ko nung nakaraan, no? Nakaraang vlog. Tumalon ako sa bangin. <laughs> Joke. Siguro naman, naniniwala ka na, no? Grabe. Ginawa ko talaga yun. Para sa'yo. Alam mo, sa'yo ko lang yung ginawa. At sa'yo ko lang din talaga yung gagawin. Kasi, iba ka eh. Ibang iba.
<laughs> Oh. Wala man po akong pinagkaiba sa ano, ibang babae.
Hindi.
<laughs>
Ikaw yan eh. Ikaw yan si Veancy eh.
Talaga namang natatangi daw talaga si Veancy para kay Kalingap Edu dahil siya lamang ang babae na ginawa niya ng ganoong bagay. Talagang tumalon siya sa isang ilog para lamang patunayan kay Veancy ang kanyang nararamdaman ay totoo at hindi ito para lamang sa content o vlog-vlog lang. Sabi pa nga ni Kalingap Edu na swerte daw talaga siya kay Veancy dahil sa napakaganda na nito, maalaga at mapagmahal pa sa kanyang pamilya. Kaya naman, nagsiselos daw talaga siya kapag may mga ibang tumitingin kay Ate Veancy. Ganon pa man ay wala na daw siyang magagawa dito, kundi suportahan na lamang si Veancy sa mga gusto niyang gawin. Kaya naman nataranta si Veancy sa mga sinasabi ni Edu.
Swerte ko sa'yo, no? Kung sakali lang na mas mag-improve yung, yung ganito, yung, yung relationship ba? Yung samahan, napakaswerte ko. Swerteng lalaki.
Bakit naman po? Ba't naman po kayo ano, swerte?
Bakit maswerte?
<laughs>
Kasi nga, halos nasa iyo lahat ng katangian ng ano, nagugustuhin ng ano, ng mga kalalakihan dyan. Mabait, maganda, maalaga ka pa. Mm. Nakikita ko yan lahat, no? Inaano ko yan.
Kahit nga paulit-ulit si Ate Veancy na hindi naniniwala kay Kalingap Edu ay pinapatunayan pa rin ni Kalingap Edu at sinasabi kung ano ba talaga ang kanyang nararamdaman para kay Ate Veancy. Si Veancy naman ay kitang-kita na parang mahuhulog na rin kay Kalingap Edu dahil nga sa bait din nito at pagiging matulungin sa kanyang kapwa. Sabi pa nga ni Veancy na baka gutom lang yan ni Kalingap Edu, kaya naman sinubuan niya si Kalingap Edu ng isang turon para naman manahimik na daw ito. Ngunit ito ay pabiro lamang. Kanina pa nga hindi mapakali si Veancy, ngunit maya-maya ay sinabi na rin niya ang kanyang tunay na nararamdaman.
Kayo muna.
<laughs> Hindi naman, no? Seryoso naman ako dun, ah.
Pag-isipan niyo po muna mabuti yung ano, mga sinasabi niyo. Kasi kami pong mga babae, ano, <laughs> mabilis lang po kami ma-fall.
So, sinasabi mo, Tama ba yung narinig ko?
<laughs> Baka ang mga babae po kasi mahina po ang emosyon. Kaya dapat po yung mga lalaki <laughs>
Hmm. Ano?
seryoso po pag sa mga ganyan kasi siyempre ayaw po namin masaktan. <laughs>
Sinong saktan?
Kaya nga po pag-isipan niyo po mabuti yung mga sinasabi niyo.
Ang tagal ko nang pinag-isipan eh.
<laughs>
Oo naman. Um, hindi naman ako kagaya ng iba nito dyan, no? Na
Grabe nga ang sinabi ni Veancy dahil ngayon lang siya nagsabi ng mga ganito kay Kalingap Edu. Tanda ba to na parang naho-fall na rin talaga siya sa mga ginagawa ni Kalingap Edu? Dahil sinabi niya na sana ay totoo ang kanyang mga pinapakita at hindi ito laro-laro lamang dahil ang mga babae daw ay mabilis ma-fall kapag pinakitaan ng mga magagandang gawain. Hindi naman natin masisisi si Veancy dahil gusto niya lamang protektahan ang kanyang mga nararamdaman. Gusto niya na kapag siya ay nagmahal ay talagang totoo at walang halong biro o para pang content lang. Sinabi naman ni Kalingap Edu na ang kanyang mga nararamdaman ay totoo at hindi siya kagaya ng iba na manloloko lang. Kaya naman sana ay patuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.